Magandang araw, mga boss! Dahil sa walang pasok kahapon at syempre bakante yung araw ko, mga boss, kaya heto, inanyayahan na naman tayong sumama sa dagat. Pero sa ngayon, hindi kami pupunta ng Aguho. Para maiba naman, sa Rizal Beach naman tayo. Si Nico at mga kaklase nga niya yung kasama ko dito. Bago daw kasi akong umalis papuntang Manila ay samahan ko daw muna sila. Alas 2 nga ng hapon ay nasa Rizal Beach na kami. Pagdating nga namin sa Rizal ay pumunta muna kami kay Marubi para maghiram ng pitchel. At syempre may konting inuman kaya bumili kami ng alak. Agoy, inuman na naman. Daig pa nga ako ng mga batang to sa inuman. Ako kasi drink moderately lang. Agoy. Kaya tara na dito, mga boss, mag-relax muna tayo dito kahit ilang oras lang.
Okay ka mo. Boss! Meron kong taud-taud, buro baklayin ta pa Aguho. Dito naman kita.
Ano, demonyo ka na? Wala, bago ako na anong kakaputan na rin.
May nag-abot na barkada ko, irinuman kami. Pag irinuman,
Bandang alas 5 nga ay umuwi na muna ako dahil nga sa may mga kailangan pa akong bilhin na mga kakailanganin sa food house, kaya nagpaalam na muna ako sa kanila. Bali bumili ako ng mga cup sa Kier. Dito naman sa LCC ay bumili ako ng tinapay. Yan lang po muna, mga boss. Maraming salamat sa panonood.